Super Serbisyo, Trabaho, Negosyo.
Mga swak na negosyo, ibida mo rito. Swakto ng D Z B B Super Serbisyo.
Swakto!
Swakto! Swakto!
Swakto!
Dati mga call center agent ang mag-asawang J M at Alaine Gigante. Nagtayo ng barbecue business pero nagsara dahil sa pandemya. Pero hindi nawalan ng pag-asa ang mag-asawa at nag-isip ng negosyo habang naka-work from home. Dito na isinilang ang kanilang Carolines Empanada North Caloocan. Sa puhunan three thousand pesos at mga gamit lamang sa kanilang kusina, nag-boom ang kanilang swaktong negosyo. Kung noon ay anim na flavors lang, ngayon aba, eighteen flavors ng kanilang empanada. Pakinggan nga natin ang success story ng swaktong negosyo ni na J M at Alaine Gigante ng Carolines Empanada North Caloocan dito sa Swakto ng D Z B B Super Serbisyo. Alaine, good morning!
Magandang umaga po, good morning po.
Magandang umaga, Elaine.
Ayan. Elaine, maraming salamat sa pagtanggap ng aming imbitasyon para ibahagi ang iyong kwento, na, kwento nyo ng iyong asawa dito sa iyong negosyo. Paano nga ba nagsimula itong negosyo ninyong Carolines Empanada?
Um, bale nag-start po yung empanada business namin, um, twenty twenty-two po nung pandemic.
Mm-hmm. Tapos, pa, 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 paano kayo nag-start? Kasi ang balita ko, call center agent kayo mag-asawa, di ba?
Opo.
Tapos nag-put up kayo ng barbecue dahil sa pandemya, dun nyo na inaisipan itong empanada ninyo.
Opo, tama po.
Oo.
Um, bale call center agent po kami before, tapos since into business po talaga kami, um, hindi po kami matigil na nagtatrabaho lang kami. So, nag-isip po kami ng negosyo na pwede naming gawin kahit nasa bahay kami habang nagtatrabaho. At dun po namin naisipan na simulan yung empanada business po namin.
Mm, sino ang mahilig magluto sa inyong mag-asawa?
Um, yung asawa ko po talaga yung, ah, mahilig magluto, ma'am.
Mm.
Oo.
So, siya po yung gumagawa lahat ng recipe, lahat po ng, um, dough, siya po talaga ang, um, gumagawa nun.
Mm.
Oh, bakit empanada, Alaine? Sa dami ng pwede natin, for example, may cookies na, may cakes, ganyan, di ba? Nauso yung mga palaman ng pandemya.
Mhm.
Bakit empanada?
Um, kasi po sir mahilig po magluto yung husband ko. So, masarap po talaga siyang magluto ng mga ulam. So, hilig niyang kumain ng mga tinapay na may palaman. So, naisip namin, bakit kaya hindi natin ipalaman yung mga niluluto mong ulam sa empanada, siguradong masarap yun. Dun po kami nagsimula, dun kami nag-start.
So, naumpisahan nyo sa anong flavor?
Mm.
Kasi sabi mo, anim na empanada pa lang kayo nag-start dati.
Mhm.
Opo, bale ang start po na flavor namin is pork caldereta, creamy chicken, barbecue pulled pork, may sisig po, um, picadillo, and then yung spinach po. Yung yan po yung mga isa sa ilan sa mga una naming flavors na nasimulan po.
Mm-mm.
Mm.
Magkano ang puhunan nung nagsimula kayo, Elaine? Alaine? Oo.
Wala siyang audio? Aha, pakirid, wala siyang audio pero nagsasalita siya.
Saglit. Saglit lang, ah.
Ayusin natin ang kanya, ah, ayusin natin yung kanyang audio para maganda yung pasok, mga kapuso. Alaine, hello?
Yes po.
Ayan, go ahead.
Ayan, okay. Magkano ang puhunan nyo, Alaine?
I'm sorry, ano po yun, ma'am?
Ah, magkano ang naging puhunan, anak? Naging puhunan?
Opo, bale nagsimula po kami sa three thousand pesos na puhunan para po dun sa mga palaman namin ng empanada.
Mhm.
Tapos kung ano po yung available na gamit namin sa kusina, yun lang din po yung pinagsimulan namin hanggang sa lumaki na po yung empanada business po namin.
Oh, kasi ang kagandahan sa empanada, wala naman masyadong and, hindi, tsaka yung hin- oh, yun lang, bukod sa mixer na kasi talaga namang ang hirap magmasa, di ba?
Mixer. Mm. <laughs>
Pero wala naman yung mga mahal na gamit na
Mano-mano, no?
Opo.
kailangan, ano, di ba, Alaine? Yun ang kagandahan sa empanada, eh, no?
Um, bale po ang pinakaunang binili lang naman po namin diyan is yung molder, yung rolling
Ah, ah.
Oh.
pin, yun lang po.
Oo.
Mm.
Kasi nung una po yung dough po namin mano-mano po namin 'yang
Ay,
Uy,
ginagawa.
talaga?
grabe ha.
Oo, grabe.
Opo, so sobrang sobrang tagal po namin na nagmamano-mano kasi siyempre medyo mahal din po talaga yung heavy duty na mixer.
Exercise, exercise. Mm. Mixer, eh, no?
So, kaya nagmano-mano lang po kami
Totoo.
Ang empanada ba deep fry?
Mm.
and ayun po.
Ang empanada ba deep fry o oven?
Um, sa amin po ang method na ginagamit po namin is deep frying, pero pwede din naman po siyang i-air fry, pwede din po siyang
Mm.
Mhm.
i-oven. So, depende po sa prefer niyo.
Ang mahi- ang mahirap kasi sa air fry, mahal sa kuryente. Ah,
Oh.
Mhm, mhm.
yun yung ano doon, yung sa air frying, mahal sa kuryente. 'Di ba? Yun naman yung problema doon. Tapos sa mga oven naman, meron naman mga oven na hindi di kuryente, di gasol eh. 'Di ba? Ah, Alaine?
Opo.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Ta
Opo, pero kung pangnegosyo po talaga since may demand po and volume of orders, mas maganda po talaga kung deep fry po ang gagamiting, um, way of cooking po.
Talagang deep fry. Oo.
Mhm.
Oo.
Tap tapos paano kayo natuto sa pag ah, pagbabudget ninyo dun sa ah, pricing ninyo? Sino nagse-set?
Um, bale siyempre bago po namin umpisahan yung mga recipe or mga flavors, um, dumadaan po ito sa costing, um, sa mga procedure po na kailangan naming makita kung gaano ba yung kapital, kada piraso, kung ano ba yung timbang, mga gano'n po.
Totoo, oo.
So, talagang pinag-aralan po siya para sigurado po yung negosyo.
Mm,
Mhm.
Tapos, pa- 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 paano kayo nagsimula na parang nagbo-boom na yung negosyo ninyo pero nagtatrabaho pa rin kayo?
Um, opo, bale po kasi nung twenty twenty-two, um, throughout the years po nag-transition po kami. So, from being a call center agent po, um, naging virtual assistant po kami para sa mga clients abroad.
Mhm.
So, work from home po kami and
Until now, yun yung, yun na yung trabaho nyo pa ngayon. Yung isa pang source ninyo.
Opo. Opo, opo. Kasi since U S time naman po siya and, ah, flexible yung oras and, um, ano naman po, may client na po talaga kaming consistent kaya po hindi po namin nile-let go din po yung other source namin.
May me time pa ba kayo? Kasi nakikita ko yung ano ninyo, yung shop ninyo sa Facebook Live natin. Medyo malaki din yung shop ninyo ha. May me time pa ba kayo para mag-rest? Kasi yan, tutok kayo sa negosyo ninyo na Carolines, tapos may virtual assistant job pa kayo.
Um, opo naman, mini-make sure din po namin na may enough na pahinga din po kami and may time din po kami para sa family namin. Siyempre kailangan din po ng work na balanse din po. And uh, thank God din po na sa pag-andar po ng negosyo namin, meron na rin po kaming mga katuwang. So, may tumutulong na rin po sa'ming magbalot ng mga empanada. Kaya po ang focus po namin is yung pagluluto po, yung pagpe-prepare, may tumutulong na po sa'ming magmolde ng empanada.
Nice. Oo. Mami, ang chika natin, ang chika ko dito sa Carolines Empanada North Caloocan, sa mga kapuso natin na gustong magnegosyo, nagtitinda din sila ng mga frozen empanadas.
Oo. Ah, ya- kumbaga, ah, pagka binili ko yun, pwedeng kung kailan ko na lang lutuin, basta't ilalagay ko pa rin sa freezer. Ganun ba yon, Alaine?
Opo. So, may mga option po.
Oo.
Kung gusto niyo pong umorder ng luto, pwede pong luto.
Mm.
And kung gusto niyo naman po na naka-frozen pang consumption niyo po na, ah, anytime pwede kayong magluto, pambaon ng bata or pangmeryenda po, nasa freezer niyo na lang po.
Oo.
Pero marami pong kumukuha din sa amin ng pangnegosyo din po nila sa iba't ibang lugar po.
Mm.
So, shini-ship po namin ito kapag Metro Manila, ah, via third party courier po, yung mga nakamotor pong delivery.
Mm.
And kapag provincial naman po, may mga bus po, isinasakay po namin ito doon. So, ayun po, nakakarating na po siya kung saan-saan sa North, ah, Luzon, sa South Luzon po.
Ah, sa ganitong klase ng, for example, mga katulad ko na excited akong magkanegosyo this year, gusto ko mag-resell, magkano naman yung ipupuhunan ko sa inyo para mag- matikman din ng mga kakilala, mga customer ko, yung empanada ninyo?
Opo, bale may iba't iba po kaming, ah, prices depende sa volume na kukunin po ninyo. Pero for as low as two thousand eight hundred po, equivalent po nun is one hundred pieces na empanada tsaka marketing materials katulad po ng tarpaulin.
Mhm.
So, magsa-start na po yun and iga-guide din po namin sila kung paano po sila o paano nila ipe-prepare yung empanada sa kanilang mga tahanan or sa kanilang mga tindahan kung meron na po silang tindahan, ganyan po.
Mhm. Yung worth two thousand plus na puhunan, magkano yung kikitain nila doon, Alaine?
Opo. Bale po kasi ang standard pricing po ng empanada is, um, thirty-five pesos.
Ah, mura. Oh.
Pero tu tumataas po siya depende din po siyempre sa target market nila kasi yung iba po home base o yung iba naman po ibinebenta nila sa mga coffee shop, sa mga restaurant nila.
Opo. Mm.
So, doon na po nagbabago yung puwedeng kitain po ng empanada.
Mm.
Hmm.
So, ba- nagbibigay lang kayo ng ceiling kung hanggang ah, gaano lang kataas yung presyo na pwede nilang i-mark up dun sa empanada ninyo.
Opo. Actually po meron pong nagbebenta ng empanada hanggang fifty pesos po. So, sa mga coffee shop po binebenta po nila 'yan sixty pesos per piece.
Mhm.
Kasi yung empanada naman po is malaki and siksik din po siya. Kaya talagang quality po yung empanada na makukuha po nila.
Oo. So da, sa halagang three thousand na puhunan ninyo, magkano na yung kinikita ninyo per month?
Hmm.
Ngayong meron na kayong mga reseller, resellers.
Opo. Um, kumikita na rin naman po kami ng maganda sa negosyo namin. So, kung kalakasan po talaga or kung tinatawag nating peak season po talaga, kumikita na po kami ng six digit per month.
Wow.
Pero siyempre ang business po hindi naman po pare-pareho 'yan on a monthly basis kaya po doon po nagre-range yung aming, um, income po.
So hindi nyo pa rin, yun, nasabi mo na rin, six digit a month, minsan, hindi nyo pa rin i-give up yung ah, virtual assistant job ninyo.
Hmm.
Um, sa ngayon po hindi pa po kasi kaya pa naman po. Um, siguro po in the future kapag talagang kailangang-kailangan na po or talagang hindi na kaya ng demand ng empanada business po namin, doon, ah, by that time po talagang, um, igi-give up na rin po namin.
Sa ganyang klase ng negosyo, Alaine, ano yung mga na-overcome ninyong ikangay problema? At paano nyo ito na-overcome?
Um, siyempre po along the way marami din po kaming mga challenges na napagdadaanan, yung mga pagtaas ng presyo ng bilihin na hindi na po natin kontrolado, mga gulay, mga harina.
Mm-hmm, inflation.
So, iba't iba pong, um, pagtaas na siyempre hindi po natin mapipigilan. Pero siyempre yung commitment po namin na makapagbigay ng quality product po sa aming mga customer, yun po ang pinanghahawakan namin. And siyempre, um, yung demand din po ng volume ng order siyempre Um, nung una po kasi kami lang po ang gumagawa nito.
Oo.
Mm.
So, may limitado lang po yung kaya naming gawin sa loob ng isang araw. Pero salamat din po, um, sa mga customers namin na sumusuporta dahil po sa kanila na nakapag-hire na rin po kami ng mga empleyado para tulungan din po kami sa pagbabalot, sa preparation, para mas mapabilis din po yung pagsu-supply namin sa mga customer po.
Mm.
So may sarili na kayong commissary sa paggawa ng empanada?
Bale ngayon po, yes po, from home base po, meron na po kaming sariling puwesto kung saan, ah, doon na po kami nagbabalot at nagpe-prepare ng empanada po namin.
Nice.
Mm.
Mm.
Sa ngayon na na gaano na kalaki ang volume ano? Weekly siguro, weekly. Sa isang linggo. Gaano kalaki yung orders?
Um, s- Opo. So, sa siguro po sa isang linggo kung ire-range, nagmi-minimum na po kami ng seven thousand to eight thousand minimum per week po.
Mhm.
Mhm.
Mm.
And it can go higher pa po depende po sa demand. So, tuloy-tuloy po yung production namin kasi araw-araw naman po may order and siyempre, ah, frozen empanada po ito, kailangan din po namin ng time para ma-frozen po yung product.
Mhm.
So,
Mhm.
Mm.
tuloy-tuloy po yung paggawa namin para mabilis din po yung, um, turnover sa customer 'pag umo-order po.
Oo.
Empanada lang din, empanada lang ba yung ino-offer ng Carolines?
Um, bale nag-o-offer din po kami ng mga baked products and sa commissary po namin nag-o-offer din po kami ng ng coffee para sa mga nagwa-walk-in po. So, puwede rin po silang, um, kumain ng empanada sa commissary namin, at the same time may coffee din po kaming sine-serve dun.
Nice. Kanina pina-enumerate ko si ma'am, nag-family feud kami.
Uh-huh.
Magbigay ng mga ingredients ng empanada, wala pa kami na-recite na hanggang sampu.
Uh-huh.
Kayo eighteen. Ano yung mga eighteen na yun?
eighteen flavors po. So, ah, meron po kaming creamy chicken, may chicken sisig po kami, may chicken pizzanada, may chicken teriyaki po kami, and sa pork naman po may, ah, barbecue pulled pork, pork picadillo, um, pork caldereta po, pork sisig, and may Hawaiian overload din po kami, may beef tacos, may cheesy beef mushroom, may creamy tuna, may, um, creamy spinach, may ube cheese, ube makapuno, and meron din po kaming peach mango po.
Mm-hmm. Nice. Para na rin merienda.
Hmm.
Para sa mga kapuso nating Muslim, may halal din po ba kayong ano, empanada?
Um, bale yung tuna po namin pwedeng-pwede po sa kanila, tsaka rin po yung, um, aming spinach and yung mga chicken base po namin, pwedeng-pwede po sa kanila.
Anyway, imbitahan niyo, Miss Alaine, ng ating mga kapuso na suportahan kung paano sila mag-order o kung gusto nila mag-resell ng iyong negosyo. Go ahead po.
Opo. Um, iniimbitahan ko po kayo na i-visit yung aming Facebook page which is Caroline's North Caloocan. Pwede po kayong mag-order ng ready-to-eat na empanada sa page po namin. And sa mga gusto rin pong magnegosyo ng frozen empanada, pwedeng-pwede po kayong magsimula for as low as two thousand eight hundred po. And D M lang po kayo, i-assist po namin kayo kung paano po kayo makakapagsimula. Maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat.
Ayan, good luck and more power sa negosyo mo.
Maraming salamat po sa pag-imbita. Salamat po.
Ayan po mga kapuso, si Ma'am uh, Alaine Gigante ang may-ari po ng Caroline's Empanada North Caloocan.
Hmm.